Breaking news mga ka-sports, inilabas na ang Final twelve daw ng Gilas Pilipinas this coming SEA Games. At may malaking update tungkol kay Boogie Ellis at sa Gilas Women's Team. Kaya kung trip mo po ang ganitong content, may one follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unang balita, sa mga iilang araw, ilalabas na daw ng S B P ang Final twelve ng Gilas Pilipinas para sa susunod na international competition. At ang pinakamainit na update, si Boogie Ellis ay may P H passport na. Kaya eligible na siyang lumaban para sa ating bansa. Pero mga ka-sports, hindi lahat ay smooth sailing. Dalawang players ng Gilas Women ang restricted at hindi makalaro sa ilang tournaments. Ito ay malaking blow sa team lalo na sa upcoming SEA Games. Sino kaya ang maaapektuhan? Kaya abangan natin ang full roster sa description. Mga ka-sports, ang isa pang shocking news, ang Gilas A ay hindi pwedeng sumali sa SEA Games dahil, dahil sa eligibility rules ng tournament. Ito ay malaking challenge para sa national program, pero siguradong may plano ang coaching staff kung paano lalaban ang Pilipinas. Kaya mga ka-sports, ito ang mga pinakamaingay na update ngayong araw. Una, ang Final twelve ng Gilas Pilipinas ay ilalabas na sooner or later ang kanilang final roster. Pangalawa, si Boogie Ellis na eligible na sa Pilipinas dahil sa kanyang Philippine passport. Pangatlo, ang dalawang Gilas Women players ay restricted daw.